Nandito tayo sa entrance ng Panguil River Eco Park. At dito tayo mag-entrance fee guys. Punta sa bungad ng Panguil River going to Ambon Ambon Falls. So guys, bababa na tayo sa river at tutunguhin na natin ang Ambon Ambon Falls. Guys. Yung hanging bridge na yan, yan ang papunta sa sa river nila guys. Then bago kayo pumasok, ayan guys. Pag gusto niyo muna magpalamig, mag-chill, yan. Dito muna kayo sa Cake Frost. Yan guys. Tara na guys. Tingnan na natin kung ano yung meron at maganda rito. Kung bakit maraming dumadayo guys. Gaya ng lagi ko nasabi guys, ingat lagi at baka magkamali tayo, madulas. And guys, dadaan na tayo sa kanilang hanging bridge. So guys, dito yung kanilang pinaka-office. Guys, bago tayo pumunta ng falls, need natin mag-vest. Yun na ibibigay ng ating mga tour guide para sa ating safety precaution guys. So tara let's, dito tayo. Guys, maglalakad nga pala tayo dito ng 30 minutes simula doon sa station guys. Tiyaga-tiyaga lang guys, aabot din tayo. Malapit lang naman eh, kaya mas masarap ang marami kayo para hindi namamalayan yung pagod natin habang naglalakad.
So guys, huwag kayong mag-alala, pwedeng pwede sa senior to. Yan. Kay Tita Cel, bagay na bagay to. Kayang-kaya ni Tita Cel's TV. Shoutout kay Tita Cels. Medyo ingat lang guys kasi madulas yung daanan. Pero okay lang naman guys kasi may kapitan naman tayo. Hindi naman tayo nagmamadali. Pero guys, may limit nga pala ang time ng pagpunta ng falls. Kuya, hanggang anong oras ang pagpunta ng falls? Ayun. Hanggang 3:30 lang sila nag-a-accept ng guests papunta sa falls. Then cut off na sila guys. Ito pala guys ang sinasabi nilang barkong bato. O yung parang naputol na barko. Iyon ang hugis nila guys. Nga pala guys, tatlong balsa nga pala ang sasakyan natin bago tayo makarating sa Ambon Ambon Falls. And guys, papunta naman tayo sa Lambingan Bridge. Guys, pag nasa Lambingan Bridge kayo, dati ito, falls ito. Kaya lang medyo humina lang guys ang flow ng tubig dito. Guys, bali ito ang daan dito. Akyat baba, akyat baba. So, tiyaga-tiyaga lang guys ang konti. Pero gaya ng sinabi ko, kayang-kaya naman ng mga seniors to. Basta alalayan lang natin guys. Kayang-kaya nila akyatin to, yung dulas lang naman ang iingatan natin. Guys, sa ilog kasi na ito, marami kang makikitang mga Chinese turtle. Mga pagong guys na malalambot ang mga shells na mabibilis kumilos. So guys, kung makikita natin, nakakatuwa at meron pang mga ganitong mga pasyalan guys. May mga virgin forest pa rin tayo napupuntahan. Nakakalungkot lang guys dahil kung minsan pagbalik natin sa isang lugar, eh, subdivision na or napatag na guys. Sayang yung ganda. But anyways guys, balik ulit tayo sa ating paglalakad. Dito ang part na to, ingat lang kasi <laughs> ayan, medyo wala nang hawakan. Maiksi lang naman. Mga 5 to 6 steps lang naman.
Yan guys, yung mga puno ng baliti nila, akala mo sawa. Pero huwag kayo mag-alala, puno lang yan guys, tangkay lang ng baliti yan. Ayan guys, another akyatin na naman. Gaya ng sinasabi ko sa inyo kanina, akyat baba, akyat baba lang tayo guys. Yun ang daan dito. Sarap pakinggan guys ng alon ng tubig. Yung agos niya. Nakaka-relax. Ito guys, nandito tayo sa Biak na Bato. Ito guys, ang Biak na Bato nila. Dito ba tayo magbabalsa? Lalo. <laughs> Guys, napasubo yata tayo. Lulusong pa pala tayo dito guys. So, medyo technical din pala pagpunta rito guys. <laughs> Wala akong idea. Pero syempre, sinasabi nga nila, rain or shine, the show must go on. Guys, lulusong tayo ngayon. Ayan. Hanggang dibdib lang naman guys yung ano, yung tatawirin natin. Pero yun nga lang, medyo malamig at saka hindi naman siguro kalakasan guys yung current ng water.
Ng pato.
So tara guys, try natin. Guys, yung part na nasa dulo guys, malalim doon. Kaya definitely hindi tayo dadaan doon. Dito tayo dadaan sa gilid guys. So guys, pinauna muna tayo. Para kung ano mangyari, makakabalik si Papa Diyos.
Guys, ano, titigan nyo na hanggang humihina ka.
<laughs> Ito lang, dito na to.
Nasa gilid, di ba?
Diretso lang.
Hindi pa naman nakabalot dito nagko.
So guys, kung gusto niyo ng adventure, adventure talaga to.
Mukhang papaalam na ako baka kakawin.
Pwede pala sa gilid. Guys, pwede pala sa gilid. Ayan, lumamig ako. <laughs>
Hindi, first time adventure pwede. Lumusong ka naman talaga. Hindi, pwede hindi dyan. Dito sa loob. Tingin lang yan. Hindi, malusong ka lang. Doon tayo bababa.
Okay.